Pang-ilan na nga ba ang Pilipinas sa mundo? Utang, sahod, edukasyon, krimen, at iba pa. Ating alamin, shocking ranking. Alam mo ba na ang Pilipinas, sa kabila ng pagiging isa sa mga pinakamalaking ekonomiya sa Southeast Asia, ay marami pa ring issue na nagpapabigat sa ating bansa? Pero paano tayo rank sa buong mundo? Bakit ang ibang bansa umaangat habang tayo ay nahihirapan? Ngayon, i-expose natin ang mga shocking rankings ng Pilipinas sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ekonomiya, edukasyon, krimen, utang, at marami pang iba. Kung gusto mong malaman kung bakit ang Pilipinas ay hindi umaabot sa mga unang pwesto, manatili ka at panoorin ang buong video. Kung ready ka na, magsimula na tayo. Ekonomiya, Ino Pilipinas, ping thirty-eighth na pinakamalaking ekonomiya sa buong mundo. Pero bakit ganun pa rin ang kalagayan ng ating mga kababayan? Ang five point six percent na G D P growth ay mataas. Pero tanong, ramdam ba ito ng bawat pamilyang Pilipino? Malaking numero, pero marami pa ring mahirap. Sa tingin mo, ang mabilis na paglago ng ekonomiya ay sapat na ba? Or baka ang yaman ng bansa nakatago lang sa ilang tao? B P O industry. Kung ang Pilipinas lang ang pag-uusapan, nasa top one tayo sa buong mundo sa B P O. one point eight million na Pilipino ang nagtatrabaho dito. Ngunit may tanong pa tayo. Pataas ba ang sahod nila? Malaking tulong ba ito sa ating ekonomiya? Ang sagot, hindi gaano. Ang B P O ay nagbibigay ng trabaho, pero mababang sahod pa rin ang iniisip ng mga manggagawa. Edukasyon. Kung ikaw ay nagtataka kung bakit mahirap mag-compete ang mga kabataang Pilipino sa global workforce, ito ang dahilan. Ang PISA education ranking natin ay nasa seventy-seventh out of eighty-one. Hindi ito nakaka-surprise, pero nakakalungkot. Anong epekto nito sa mga kabataan? Kung ang edukasyon nila ay kulang, paano sila magiging competitive sa ibang bansa? Minimum wage. Ang five hundred thirty-seven na minimum wage ay hindi sapat para sa araw-araw na pangangailangan ng mga Pilipino. Para magka-idea ka, one hundred forty-sixth tayo out of one hundred eighty plus countries sa sahod. Ibig sabihin, ang pinakamababang sahod sa mundo. Sa tingin mo, paano makakaraos ang isang pamilya na may ganitong sweldo? Mas mataas pa ba ang sahod sa ibang bansa kaysa sa atin? Bilihin, inflation. Sa five point eight percent inflation rate, ang presyo ng mga pangunahing bilihin, gasolina, pagkain at kuryente, ay patuloy na tumataas. Ang masakit pa, hindi kasabay ng pagtaas ng sahod. Bakit kaya ganoon? Bakit hindi naaabot ng sahod ng mga Pilipino ang bilihin? Ano ang plano ng gobyerno? Krimen.
Sa one hundred twenty-fourth rank sa Crime Index, malalaman mo na mataas ang kriminalidad sa ating bansa. Dahil dito, maraming tao ang natatakot lumabas ng gabi. Kung ikaw ay isang magulang, ano ang nararamdaman mo? Nandyan pa rin ba ang takot para sa mga anak mo? Corruption. Ang one hundred fifteenth rank ng Pilipinas sa Corruption Index ay nagpapakita ng malupit na realidad. Patuloy ang katiwalian sa gobyerno. Hindi lang maliit, kundi malalaking proyekto ang nawawala at binabayaran ng mamamayan. Anong epekto nito sa buhay ng ordinaryong Pilipino? Sa tingin mo, paano ito matutulungan? Import, export, forty-third tayo sa export at forty-second sa import sa buong mundo. Pero ang masakit, mas malaki ang inaangkat natin kaysa sa ina-export. Ito'y nagpapakita na hindi pa tayo ganap na self-sufficient. Ano ang epekto nito sa ating ekonomiya? At paano natin maayos ito? Utang ng Pilipinas. As of February twenty-eighth, twenty twenty-five, ang kabuuang utang ng Pilipinas ay umabot na sa sixteen point six three trilyon, isang pagtaas ng one point nine six percent mula sa sixteen point three one trilyon noong Enero twenty twenty-five. Breakdown ng utang. Utang sa loob, domestic debt, P eleven point two trilyon, sixty-seven point five percent ng kabuuang utang. Utang sa labas, external debt, seven point eight eight trillion, thirty-two point five percent ng kabuuang utang. Fifth biggest borrower sa World Bank Commercial Creditors, fifty-three point four percent, World Bank Bank, A D P, others, thirty-six point seven percent, bilateral loans from foreign country, ten percent. Paano tumaas ang utang? Saan ba napunta ang perang yan? At sino ang magbabayad? Ang pagtaas ng utang ay dulot ng pag-issue ng mga bagong utang mula sa domestic at external markets upang pondohan ang mga proyekto at programa ng gobyerno. Bukod pa rito, nakatulong ang pag-appreciate ng piso laban sa dolyar sa pag-manage ng utang na nakasaad sa dolyar. Debt to G D P ratio. Ang debt to G D P ratio ay inaasahang magiging sixty point percent sa katapusan ng twenty twenty-five, na bahagyang bumaba mula sa sixty point seven percent noong twenty twenty-four. Ang debt to G D P ratio ay isang sukatan kung gaano kalaki ang utang kumpara sa laki ng ekonomiya ng bansa. Kung ito ay mas mababa sa sixty percent, itinuturing itong manageable para sa mga bansang katulad ng Pilipinas. Ang utang na yan ay makakaapekto sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino, kaya't habang mas tumataas, mas magiging mahirap ang buhay ng bawat isa sa atin. Lakas Militar, G F P Ranking.
Sa forty-one out of one hundred forty-five bansang rank sa Global Firepower, G F P, ang Pilipinas ay nagpapakita ng lakas sa military power. Pero sa kabila ng mga modernong kagamitan, makatarungan ba ito kumpara sa mga kapitbansang may mas malalaking pondo? Sa tingin mo, ang lakas militar ba natin ay sapat upang protektahan ang bansa? O may kulang pa? Ngayon na alam mo ang tunay na ranking ng Pilipinas, anong masasabi mo? Tayo ba ay umaangat o nahulog na sa ranking? May mga hakbang bang kailangan gawin upang ayusin ito? I-share ang video na ito at i-comment ang iyong mga opinyon. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang mga ganitong videos. Ipaalam natin sa iba kung ano ang nangyayari sa Pilipinas at kung paano tayo makakabangon mula dito.